Pakainin mo muna si nanay. Nay, kain ka muna dyan. May hearing na ako. Dito muna kayong dalawa. Huwag ka munang umalis, ha. Bago ka umalis, pumunta ka doon sa akin sa office ko, ha. Kasi nga, di ba, yung mga kalakal mo doon ibibenta natin. O kasi nantay pa natin yung go signal ng shelter para pumunta kayo doon. Pero isa lang maliwanag dito, Nay. Dito na kayo at masaya dito. Mamaya, kain tayo ng masarap, ha? Tan, pakainin muna, kumain muna kayo. Mamaya, pupunta tayo sa bahay, sasama kita. Ha? Para alam mo. Nay, kain ka na dyan. May hearing na ako eh. Ha? Tan? O, sige. Kaway muna. Nay, kaway.
Ayan, maganda, maganda, magandang araw po sa inyong lahat, mga kawaki, mga kabisnes at mga kapapi. Katatawag lang po sa akin ni Idol Kabusiness, ano? Kasi ngayong araw ay darating na po sila. Tinawagan niya ako para si La Jonathan at Nanay Marita ay puntahan ko ngayon para matiyak kung nandoon pa sila. Kasi nung kagabi, saka nung mga nakaraang araw, pinuntahan ko, hindi ko sila makita doon eh. Kumbaga, parang nagtatago sila, mga kawaki. No? So yun nga, ang bilin niya sa akin, pupuntahan ko ngayon at kung saan sila nakalagay ba, kung saan sila nakapwesto para pagdating mamaya ni kabisnes ay makita sila agad. Dahil sa ang gusto niya nga ni kabisnes na siguro iuwi na muna ito doon sa kanila. Parang ganon, mga kawaki. So, ayan, papunta na kami ngayon doon. Nakasakay lang ako ngayon sa motor kasi yung sarili kong motor na sira, ayaw umandar. Kaya ito, nag-upa tayo ng tricycle para hanapin namin sila. So, ayan.
Sige, ikaw nga magtanong kasi ayaw ko magpakita eh. Ayan, tinanong na ni Max yung dalawa kung saan ako nakita nila kanina umaga o wala. O hindi. Kasalukuyan tinatanong. Wala.
Yan yun, sa loob.
Pumasok sa loob.
No, kanto na yan? Madalas minsan, yan. Wala pa ngayon. Oo. Tama na.
O, tabi mo lang muna, Max. Tapos ikaw na magtanong kasi ayaw ko magpakita kanila. Kasi baka tumakas ba? Pati kape na kasi mamaya yan.
Ay.
Oo. Yun, doon banda. Dito pala daw. Dito daw sa area na yan. Dito nag-standby sila. Hindi, hindi yan si Jonathan. Yung naka-wheelchair. Oo.
Nandito ba? Napansin niyo ba kanina? Saan baba, boss? Oo. Eh, si Jonathan, kilala mo si Jonathan? So, ayan. Pinagtatanong natin ngayon si... Saan banda yun? Boss? Ayan, pinagtatanong natin.
Sabi daw.
Sa may school.
Ha?
Kasi daw po sa may school.
Nandun sila ngayon nakastambay?
Opo.
Ikutan lang muna natin, titignan natin. Eh, salamat ha.
Okay.
Nakabidyo po tayo ate ha.
Ay.
Okay lang, ang ganda mo kasi dito eh.
<laughs> Ah, nandun siya?
Nag-standby.
Ah, sige. Sige.
O, ikutan lang natin. Ay, ikutan lang namin, titignan na namin.
Okay, tara.
Okay.
Ah, kilala mo? Ay. Ah, sige, sige, sige. So ayan, puntahan natin doon. May tinuro sa amin na lugar eh. Daanan lang natin ng dandaan, Max, ha? Hindi tayo magpahalata. Kasi baka tumakas na naman eh. Ay, ang problema nga, eh, may saltik itong anak niya eh. Oo. Eh, baka maraming nagbibigay ng limos dito. Ayan, ito na kami sa bandang gate ng pilahan. Sige, diretso lang tayo, Max. Diretso lang tayo, wala dito eh.
Itanong natin para mabidyo.
Mabidyoan natin sila, pero yung kumbaga ma-confirm lang na nandito sila.
Pero sabi ng ano, dito.
Dito? Sige, tanong mo nga kung may nakita silang naka-wheelchair dyan. May nakita sila. Dito lang ako sa loob. So yun, tinatanong ng ating kasama, no? Kung yan.
Doon sa dulo.
Tapos wag ka lang magpahalata, dahan-dahan ka lang habang binibidyohan ko sila sa gilid, ha? Yan. Kasi kaya lang natin ginagawa to mga kawaki, mga kabisnes, kasi baka mamaya tumakas na naman.
Diyan sa dulo, hindi na ako.
Yan, diretso ka lang. Ayun. Ayan siya, oh. Ayan, ayan. I-stop mo muna. Ayan, ayan, ayan. Ayan si nanay. Nandyan siya.
Tingnan ko muna yung picture.
Ha? Ayan, ayan, oh. Ayan si Nanay Marita, oh. Nakaupo siya, oh. Iniwan lang siya dyan ni Jonathan, oh. Mga kawaki, oh. Sira ulo talaga si Jonathan. Pinababayaan yung Nanay Marita, oh. Ayan, oh. Ayan, kitang-kita. Tama-tama yung pwesto na yan. So, ayan, nakapamaypay siya. Si Nanay Marita. At naka... Siya, oh.
Bagong damit na binigay ni Mrs. Wakiwak. Ayan oh, ayan. So ayan, confirm ngayon na nandyan siya. Ipaalam na natin kay Boss Kabusiness na nandyan po si Nanay Marita. Hindi na siya makakatakas ngayon. Okay boss, tuloy na tayo. Ayun mga kawaki, ngayon mayroon akong mga ipapakita sa inyo na magre-rescue sa kanila ni Jonathan at Nanay Marita na itong mga taong ito talagang sadyang napakalupit. Matindi talaga. Tiwalang tiwala talaga ako dito mga kawaki. Ito, tignan nyo. Oh. Ito. Yun! Di ba? Sabi nila, bakit ako daw nagbe-face mask? Eh, status symbol ko to. Huwag niyo nang pakialaman yung face mask ko.
Pag bacteria.
Pero na mga kawaki.
Siyempre, balik ka eh, balik ka.
Hindi, comfortable kasi ako eh. Comfortable ako yung ganito eh. Ayan. So, boss, grabe yung bakasyon mo, grabe yung lupit.
Ang haba, ang haba talaga mga kawakiwak. Mahigit. Sulit ang biyahe, sulit dahil iba't ibang lugar na ganito talaga.
Hindi, maganda naman talagang ito. Nakanglapad pala ng asinda mo. Kalapad pa natin.
Kaya lang, ang hirap tandaan, boss. Maraming daan doon.
Ang lapad ng asinda nito. Matindi. Oo. Mga kawaki.
Grabe, yung daan na yan. Dahil na kasi malaki ng pinagbago ng daanan. Kasi noon, kung wala pang mga howling-howling dyan sa poso-poso na yan, ay ang kalsada doon, bagaman hindi simentado, medyo makinis na, naka-rough road pa rough road. Nakagraba na.
Ayun.
Nung araw. Ngayon sa tinagal ng daan-daan ng mga
Eh, ibig sabihin nasira talaga. Pero yung mga bagong highway dyan, ang lupit. Ang ganda.
nasira yung ano, kalsada. Ang hanga yung ano, bakuna.
So, ayan, mga kawaki. Importante yung channel.
Yan po, mga
Kagwang Buknoy Official.
Official.
Titignan natin.
Kapag
Kagwang Buknoy Official. Ayan.
Para kawaki, support po. Siyempre, mga kabisnes, wakiwak.
Ayan.
Support po mga kabisnes.
Ngayon, puntahan ko naman ang isang tigasin.
Ay, ay, ay.
Pa niya pa, mga kawaki. Baka matuluyan ka.
Boss.
Ito pang isang malupit, mga kawaki.
Ay, siyempre.
Oh.
Wala pang 3 minutes, speak na.
Wala pagbabago ah.
Wag.
Ako ka doon, ha. Sikaw na, sikaw ka na.
Wala pang 3 minutes, speak na eh.
Pumuti. Pumuti ka na.
Pumuti mata.
Pumuti mata.
Tawa dyan.
Ito pa isa, ito pa isa.
Ito pag isa, ito malupit.
Pinakamalupit.
Akala ko, paano eh, foreigner ka na eh.
Ah, foreigner eh.
Oo, kasi yung buhok mo.
Badyaw, ay sorry po. Badyaw, badyaw. Okay.
Ay, yung buhok mo, sumunod eh.
Kumunot yan mukha eh.
Oo. Grabe, pero magaling ka na talaga to ha.
Wala, ano lang, medyo pa.
Ang swerte niya mga ka-business, mga kawaki. Tatlong tibay ng buhay nito. Oo.
May lahing buhay na pusa. May pito pa, may pito pa.
Wah, meron pa. Ano, may nakadalawa ka na eh. Ay, mas malupit itong isa.
Oo, oh, sir.
Ang gwapo-gwapo mo ah. Ang dami mong text doon ah.
Tangos pa ilong.
Tatangos pa, papel.
Isa, isip ko. Ang iba, ikaw mo kay Jonathan.
Alright, sir.
Oo.
No problem.
Ano?
Yun.
Eh, kamusta yung bakasyon mo noon?
Ito.
Nakailan ka ba?
5 months, sir.
Hindi. Ang text mo, nakailan ka?
Ah, six. Siya, dalawa. Dalawa man, sir.
Dalawa lang.
Dalawa kalate.
Basta ibigay mo kay Kwan yung isa, ha?
Hindi siya kayo na.
Oo.
Pagkatapos sa akin.
Saan pa ba itong isa? May isa pa dito ito, ako, mas malupit, oh. Ano mo? Ay, ito, di boss. Ayan po, dumating na. <laughs> Buhay na buhay na si Jonathan, si Nanay Marita.
Ayun, hello po mga kawaki. At salamat dito sa kaibigan ko at pinagbigyan yung aking pakisuyo na kahit papaano alalayan, suportahan si Nanay Marita at saka si Jonathan. Boss, thank you so much.
Ayan. Salamat din, boss. Walang anuman, walang anuman. Grabe.
Ngayon, teka. Sige boss, Oo.
Ito lang, isa na lang. Isa na lang, isa na lang.
Excuse mo na po.
Pakumplito.
Tapusin mo na yung vlog ko. Excuse mo na po mga kawaki.
Okay naman po.
Ang lupit naman ng vlog mo, ah.
Medyo di ako nakapictuan sa okay.
Hindi na siya napiktuan, hindi daw siya umitim kasi dati na siyang <laughs> Kumbaga naman.
Paindi. Wala na akong paglagyan yung ano eh.
Tama lang.
Sabi ko nga din sa Siargao, ito na ba yun? Ito na yung araw mo?
<laughs>
Wala nang lalakas pa?
Grabe. Mahina pa pala yun, ha?
Ay. Joke lang.
Ayun. Mga kawaki, support natin Kagwang Intoy.
Yes po, mga.
Tandaan nyo, Kagwang Intoy. Sa Kagwang Official, may official na ba? Kagwang Intoy Official. Bye! Hindi ko nabanggit kanina.
Tayo, official.
Support tayo, Kawaki.
Yeah.
Kagwang Pai Papaya Official.
Malupit ito, mga bigo dito. Oo.
Ano.
So ayan, mga kawaki, talagang nasisiyahan ako at natutuwa na itong mga kasamahan natin ay nagpakita na at dumating na. Grabe, oh.
Nakita mo na.
Nagpakita na. Oh. <laughs> Kanina nagtatago to eh.
Nagtatago ba sa Talagang hindi wala akong magilam.
Oo. Hindi ko na huwag mo nang palata.
So ayan, maraming salamat po talaga sa inyo.
Yes po, mga kawaki.
Maraming salamat.
Maraming salamat din kay Sir.
Sige, sige. Thank you, thank you. Support. Support. Ay!
Ay! Wakiwak! <laughs> Alright.
Mga kawaki, mga kabusiness, support din po natin yung kabusiness reactor. Ha? Talagang nagsusuporta po sa atin yan. Maraming maraming salamat. Ingat kayo, saan man kayo panig ng mundo. Lagi niyong tatandaan, ang kalusugan ay kayamanan.
Ingatan.
Alright. Bakit nakakatawa ako sa thumbs up? Sige na. <laughs> Parang bata. <laughs> Nakakit eh.